Eh, salad.
Bukas na bibigyan niya.
Yeah. Mm.
Magkano bukas. Bigay na lang niya sa akin.
Nagagawa kami ng langis para sa herbal ni Junjun. Ang albularyong Junjun.
Albularyo na yan. Albularyo David.
David, manghihilot.
Manghihilot. Andiyan, mag, ah, maupay. Ay, andiyan po si Aday David na manghihilot.
Aday David, adi manghihilot. Anay, ito po, magagawa siya ng langis para sa kanyang ano, sa kanyang mga Manong David.
Anay-anay lang ah. Matawag, tawagin na tawagin. Tawagin ko lang si Manong David. Manghihilot. Meron siyang panyo dito.
Mm.
Oo, yung ano yung tulad sa akin yung pula.
Mm, yan, isalang na.
Oo, ganun. Mm.
Yung ma. Ah.
David, manghihilot.
Maupay.
Tatawa siya si Sherwin eh.
Andyan po ba si Mang David na manghihilot?
Bagay sa kanyang pangalan, no?
Mm.
David Manghihilot.
Manghihilot.
Tatak.
Albularyo.
Hindi. Sama mo na yan doon.
Yung, ito ba ano?
Patong mo na dito. Mm, patong.
Hindi, huwag ka nga sa labas.
Oo, doon, doon. Patong mo dito.
Iya, ito ba oh?
Patong mo siya yan. O, buksan mo. Iya, Jun. Ay mo, Jar.
ER. Iya, Jun.
Agoy, di man magkaintindihan kita ni Junjun. Ada si Mang David na manghihilot.
Manghihilot. Anay, andito nasa kwarto pa.
Andito po, anay.
Tawagin ko lang ha.
Anay, kay may daya ginihilot na burod. Anay po, adi nag adi nagkukuan.
Katulad yung, katulad yung asawa ni ano, asawa ni Kuya Sam dyan, yung sama ni ano ni nanay, yung matanda.
Kunin mo na to, JR.
Umaga nagmamaupay te.
Ikunin mo siya doon, picture mo siya doon. Mm.
Nagmamaupay siya. Ash! O te! Di alam ka manghihilot, maghilot.
Hindi mo sinabi, andito si Mang David.
Alam ko kilala manghihilot. Kaya lang, alam ko na si Mang David.
Andito na, meron ka ng alam. Oo, meron kami alam.
Ah, meron na akong alam.
Si Mang David.
Mang David.
Ini.
Sabi daw, Mang David.
Tingnan mo si si Terling, oh.
Anong problema niya?
Tingnan natin mo.
May kambal na yung Cersei.
Kalma yan.
Nawawala.
Tingnan mo tsura niya. JR, tingnan mo, ikuha mo siya.
Bakit? Iharap mo si ano.
Tingnan mo tsura niya, oh.
Picturean mo diyan dali.
I-ano mo siya.
Picturean ka, pagalitan ka niya ng ano, may-ari niyan.
Isama mo siya sa vlog.
Sige, sama mo sa vlog para
Hmm,
Ayan, si Hershey.
maki makita yan ng Ate mo.
Hmm.
Oh, bakit?
Na, gagalit siya.
Oh, tama na. Baka na maupo.
Huwag mo yan yan dyan sa upuan. Daw, si Ashley.
Ano ako? Si JR. Kay sabi niya, vlog daw siya.
Sabi niya, iba-vlog daw niya. Ay, hindi masabi. Daw, tama.